Yan, magandang araw mga kamotor pre. Bali, ang gagawin natin ay Click one two five version two. Yan, dinala kanina ng customer sa atin. Bigla na lang daw namatay yung motor niya habang nananakbo. Tapos di niya na mapaandar. Kaya dinala na dito sa shop. Yan, yan na lang yung oil niya. Bali kanina, chinik ko na rin naman yung oil niya kanina doon sa dipstick. Kasi kutob ko na nga na baka naubusan ng langis. Talagang wala nang lumapat na oil doon sa dipstick niya. Yan. Kaya in-explain ko doon sa customer yung magiging gastos niya. Yan. Mamaya, uh, sasabihin ko sa inyo para may idea kayo kung magkano yung nagastos dito ni customer. Yan. Tapos sabi naman ni customer, uh, gawin na agad kasi kailangan niya nga yung motor niya kasi uh, ginagamit niya sa trabaho. Yan, no, may tama na rin yung kanyang wire harness. Natalop na. Lalagyan na rin natin ng electrical tape para hindi mag-grounded. Napakahalaga talaga ng maintenance sa motor natin mga kamotor pre, lalong lalo na yung oil. Tapos yung coolant, yan, lagi nyo rin check-in yan. Yan yung nagkokos ng overheating ng motor natin. Pag naubusan ng coolant tsaka ng oil. May indicator naman yan. Halimbawa mga kamotor pre, naubusan ng coolant yung radiator nyo, uh, may ilaw na pula dun sa panel. Pag lumabas yun, huwag nyo nang gamitin, huwag nyo nang piliting paandarin. Yan. Bali, pinabibili ko ng pyesa si customer mga kamotor pre. Ah, kasi naubusan tayo ng pyesa dito sa shop. Sabi ko sa kanya, kailangan ah, original talaga yung bibilhin niya kasi hindi tayo nagkakabit ng mga class A. Nilista ko naman yung mga part number para hindi siya mahara- mahirapang maghanap ng pyesa. Yan. Kaya mga kamotor pre, alagaan nyo sa change oil yung mga motor nyo para hindi magkatama yung block. Yan. Kasi pag ang langis, yan, sobrang itim, tapos lumalapot ng lumalapot, ang nagkakatama talaga dyan yung block. Hindi niya na napoprotektahan ng ayos yung piston ng oil. Kaya nagbabakal to bakal. Hindi natin napapansin, pagtagal ng panahon, nagkakatama yung block natin kahit paunti-unti. Yan naman, eh, hindi naman agad nagkakatama yan. Yan ay paunti-unti. Pag halimbawa ay nag-change oil kayo at medyo nababawasan ng kaunti, yun, doon na mag-uumpisa yun. Kayod na kayod yung piston niya, oh, tsaka yung block. Laki ng tama. Yan yung na-damage sa kanya. Tapos, che-checkin ko na rin yung crankshaft niya kung kalog na kalog. Pag kalog, overhaul yan. Pero kung hindi naman, ay hindi na kailangan. Para hindi na lumaki yung gastos ni customer. Yan, oh, laki ng tama. Talagang ubos. Yan.
Ito nga pala mga kamotor pre, valve seal. Papalitan na rin natin ng valve seal. Yan, original din yan para sure tayo na hindi siya uusok ulit, kasi isang cause din ng umuusok, lalo na pag sa bagong andar nyo sa umaga may usok, tas pag uminit medyo nawawala. Valve seal yun mga kamotor pre, kasi yung oil sumisingit dyan sa mismong yan, sa rubber na yan, pumupunta siya dun sa combustion chamber. Parang yung sa piston natin, kasi pag ang piston natin malaki na yung tama or yung piston ring damage, pag ang oil lumulusot na dun sa piston ring, ah, sumasama na siya dun sa combustion chamber, nasusunog na rin siya, ah, nauubos yung oil natin. Yung kaya nauubos yung oil. Tataka tayo, wala naman tagas, ba't nauubos yung oil? Yun, lumulusot na siya dun sa piston ring, sumasama siya sa sunog ng hangin tsaka ng gasolina. Yan mga kamotor pre, oh. Nasa ko na rin yung barbula niya, nilinisan ko na rin yan. Tinitingnan ko kung nagli-leak. Yan, gasolina yan. Wala naman siyang leak, kasi kung nag-leak, kahasain ko ulit. Yan, bagong block, tapos bagong piston. Yan. Kahit mga two thousand kilometer, i-change oil nyo na motor nyo, or bago mag two months, kasi sa manual naman every four thousand kilometer ang change oil, or bago mag three months. Mas maganda agapan nyo na. Yan oh. Bali nga pala mga kamotor pre, nagastos ni customer sa labor eight hundred. Yan, yung labor dito sa kasa. Tapos doon sa pyesa, ang pagkakabili niya ay kulang-kulang two five, mga ganon. Gumastos siya ng kulang-kulang apat na libo kasama na yung oil. Tapos yan, uh, checkin ko yung flow nung oil niya doon sa cylinder head. Kasi napaka-importante ng lubricant sa head. Baka mamaya nabarahan ng kahit kaunting dumi or ano, hindi nagpo-flow kasi nga bin-, binuksan natin. Kaya chinek ko na rin. Yan. Yan, okay na siya mga kamotor pre. Uh, bali natapos na natin yung unit customer. May magagamit na uli siyang pang service. Yan, pinilit siya nating tapusin agad kasi alam ko naman na kailangan niya sa trabaho niya yan. Uh, may magagamit na siya kasi medyo mahal na talaga ang pamasahe ngayon. Tsaka ang hirap kumilos pag walang motor. Kaya mahalin natin yung mga motor natin sa maintenance. Uh, huwag na tayong manghinayang sa gagastusin natin sa change oil, sa pagpapamaintenance, para hindi tayo gumastos ng malaki pagtagal. Yan.